Mga kababayan, ating pong pag-uusapan ngayon ay yung uh, bali-balita pong naibasura na daw po itong uh, petisyon ni Attorney Macalintal at yung iba pang nagpetisyon. Kaya po ating uh, tatalakayin ngayon. Ayan, tuloy-tuloy na po tayo. Unang-una, uh, halos yung ating po mga update ay uh, galing po yun sa mga balita. Ano? Hindi po tayo gumagawa ng mga sarili nating balita. At uh, sino kaya yung uh, uh, nagpakalat ng maling balita na yon na naibasura na daw yung petisyon ng mga petitioner dito sa R A one two two three to. No, ngayon, kung sino pa man yun ay uh, hindi po kasi yun totoo eh. Unang-una, unang-una eh, kapag meron pong balita agad dyan, ah, uh, siyempre, headline yan sa mga T V at sa mga vlogs. Kagaya natin, nagre-relay po tayo ng mga balita. At bukod doon, kagandahan dito sa ating uh, vlog, bukod sa nagbabalita tayo, sinasamahan natin ng komentaryo eh. Sinasamahan natin ng opinion eh. Sinasamahan din natin ng mga forecast. Ayan, kung minsan eh, sa tingin ng iba ay tayo ay nagbabayas. Hindi naman po, no? Ah, kumbaga, binabase lang natin sa sitwasyon. So, wala pa pong naibabasura, petition man o yung mismong batas. At hindi basta-basta maibasus-, maibabasura yung uh, batas na yan kasi hindi po uh, biro ang pinagdaanan yan dahil dumaan po yan sa legislative process, no? B I C A P, tapos sa uh, ratified, tapos ay pirma pa. Kaya nga naging Republic Act yan eh. Diba? Napakaraming kuskus, balungos na yan. Ngayon, eto, dito tayo ngayon sa maglalaps na eh. Maglalaps na itong binigay ng Korte Suprema. Kasi ang sabi, sampung araw. Sa aking pagkakaalam, usually or mostly, ayan ay dapat fifteen days, no? Pero kasi ang binigay ng uh, uh, Supreme Court ay uh, sampung araw. Medyo mabilis yan, no? Dapat makasagot sila dyan. Ayan. Ano nga ang mangyayari? Kasi maglalaps na eh. Sa bilang ko po ay uh, ngayon ay uh, August twenty-eight, no? Ginawa ko tong content na to. August twenty-eight, kung mapanood nyo to, no? Uh, ang bilang ko dyan ay sa August thirty ay uh, sampung araw na yung binigay ng Korte Suprema. Meron na lang two days, lapse na yung, uh, yung palugit na yun, no? Uh, ano ang mangyari? Yung paniniwala ng iba dyan, binabasa ko yung mga comment. Sabi nila, ay pag hindi nakasagot yung uh, uh, mga respondents na yan, ay ibig sabihin nun, wala na, wala na yung batas na yun. Tuloy na tuloy na sa December one. Yun yung kanilang paniniwala, no? Uh, sa akin naman pong uh, paniniwala ay hindi po ganun yun. Hindi po porke hindi agad nakasagot sa, sa loob ng sampung araw ang respondents, no, yung kinauukulan, uh, yung uh, linawin lang natin, no, ang hinihinga ng respondents ay ng uh, komento dito yung gumawa ng batas, no, Kamara, Senado, Palasyo, tsaka yung Comelec.
Wala pa silang update eh. Eh, two days na nga lang sa bilang ko, maglalaps na. Ayan. Mali po yung uh, sabihin na pag hindi nakasagot, wala na. Hindi po ganun yun. Hindi po ganun ang <laughs> proseso. Grabe naman. Di ba? Batas yan, tapos hindi lang nakatugon, eh wala na. <laughs> Ano yun? Para lang, para lang merong, parang nagkaroon lang ng kasunduan na hindi natuloy. Hindi po ganun yun. Dadaan po lahat yan sa proseso. No, hindi man sila makasagot ngayon sa unang sampung araw na ito, eh uh, tuloy pa rin yan. Matuloy-tuloy pa rin ang pagdinig nito. Hindi lang din natin alam sa S C kung halimbawa itong unang sampung araw ay hindi nakasagot. Kung ang ibibigay nilang uh, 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 palugit, hindi natin alam kung sampung araw ulit o isang buwan. Hindi natin alam eh. Kasi meron nga uh, iba pang nagpetisyon at meron ding nagkontrapetisyon. Di, di natin sigurado kung <clears throat> excuse me, si Attorney Macalintal ay ipatatawag din kasi kailangan din po depensa ni Attorney Macalintal yung kanyang petisyon eh. Kasi may nagkontrapetisyon eh. Ibang usapin din yun eh. Di po ba mga kababayan? At uh, iba din yung petisyon mismo ni Attorney Macalintal sa batas. Iba rin yung komento ng uh, ayun nga, yung gumawa ng batas na yan. Yun ang pinaka-primary dyan. Or yung pinaka-main uh, issue dito, no? Yung petisyon ni Attorney Macalintal sa batas na ito. Ayan, kasi nga eh, pinipetisyon, kasi nga naging batas yan, uh, ayaw niya na mapospone itong uh, B S K E. Dapat ay sa December one, no? Kasi inurong or sa, sinasabi talaga nila na uh, postponement. Ika nga, kapag isang uh, petsa ay nakatakda at hindi natuloy, postpone nga yun. Andun na tayo. No, postpone talaga yun. Kaya lang, eh, ang ginawa dito ng gumawa ng batas, kasi mayroon silang hinahabol eh. No, yung uh, incumbent, lagi nating uh, isinisingit yan, yung inca- mga new incumbent noong twenty twenty-three ay two years lang. Kasi nga, unconstitutional yung twenty twenty-three. Kaya nagbunga, ano bang bunga ng isang unconstitution? Di ba tinuring na unconstitution yung twenty twenty-three pero natuloy. No? So anong bunga? Kumbaga ganito yan eh. Nagtanim ka ng, nagtanim ka ng punong santol. Lumaki yan. Tumubo, no, lumaki, naging puno. Anong bunga? Santol tinanim mo. Siyempre, ang bunga niya, santol din. Hindi ka pwede magtanim ka ng isang uh, santol, ang bunga ay kaimito.
Diba? Although, itinanim mo yan. Parang ganito yan, itinanim mo yan. Tapos, eh, uh, nagtanim ka sa hindi mo lupain. Natural, uh, nakita ka ng may-ari. Huwag ka magtanim, huwag ka magtanim dyan. Sinabi mo gano'n, huwag ka magtanim dyan, eh, natanim na. Hindi naman inalis, hinayaan lang tumubo. O, di nagbunga yun. No? Nagbunga pa rin yan sa maling lupain. Parang uh, ano lang to, no? Binibigyan ko lang kayo ng example. Uh, B S K E twenty twenty-three, unconstitutional, pero tinuloy. Andun yung ruling ng S C, no? Naging two years. So, ang bunga nun, yung ruling na itinuloy pa rin, unconstitutional po ang resulta. Tandaan po niya sinasabi ko niyan. Dahil wala pong two years, no, wala pong two years na nakasulat or nasa libro na dapat uupo ang mga barangay officials. Three years po talaga dapat. Kasi nga, unconstitutional eh. Diba? Kaya ito, hinabol na nila. Ayan. No, hinahabol. Kaya, naiurong, kaya ang nangyari doon, hindi na siya postponement kasi epekto na lang ng paghabol doon sa two years para maging three years. No, hindi na po talaga siya masasabing uh, uh, hindi na doon mapopokus or matutuon yung uh, itong uh, uh, batas na ito kasi nga epekto na lang yun eh. No, ang pinaka-title nito or yung pakay ng batas na ito ay isinaayos, term, termino, setting. O Tagalogin natin, term, termino, settings, pagsasaayos o pagtatakda at pinalawig pa. So, uh, compelling reason yun. Valid reason yun. Isang valid reason na napapaloob dyan sa R A one two two three two. Okay po. So, balik tayo doon. Ah, hindi nga lang natugon. Ano? Ah, nagbasa-basa ako. Nagbasa-basa ako kung ano ba ang mangyayari kapag ang isang uh, respondents ay hindi nakatugon sa nag-file ng kaso o nagpetisyon. Tuloy pa rin po yan. Sabi ko lang kanina, hindi natin alam kung kailan ulit sila bibigyan ng, uh, ng pangalawang uh, patawag. Kung personal bang may pupunta doon o padadala yung sulat. No, via email ba yan? No? Soft copy ba yan o hard copy ba yan? Hindi natin alam kasi di naman naklaro eh. No, ganun pa man kung ano mang klaseng tugon ang gagawin dyan, no, mga kababayan. Kung ano man ang sabihin ng Korte Suprema alinsunod sa kanilang uh, uh, pamamaraan sa mga pagdinig, no, hihintayin po natin yan. Pero ulitin ko, hindi po uh, hindi po mababasura ang uh, batas na yan dahil hindi sila nakatugon. Hindi po <laughs> ganun kadali yun. No, pinapaalala ko lang po doon sa mga uh, nag-comment na pag di nakatugon ay wala na eh. No? Ayan. Pero, ito ah, meron pero dyan.
Kapag hindi po kasi sila tumugon dyan, itong gumawa ng batas na ito, eh, no? O sabihin man natin, diskarte nila yan, kaya hindi agad sila tumutugon. O baka sa susunod na araw, kasi two days pa eh. Ngayon, no, bukas twenty-nine or thirty, pang sampung araw na yun. No? Baka sa sampung araw, eksaktong ikasampung araw, doon na sila sumagot. Uh, sabi nga, pero din sabi, baka naman na uh, sumagot na, hindi lang na-update ta. Siguro, kung sumagot na yun, talaga mababalita yun. Kaya sa ngayon talaga, mukhang wala pang tugon yan. Wala pang tugon yan. No? Ngayon, sabi ko kanina, may pero. Dahil, pag hindi sila tumutugon dyan sa kanilang uh, uh, komento uh, uh, dito sa petisyon ni Macalintal, ay uh, nakalalamang po yung petitioner dito eh. Yun po ang totoo dyan. Nakalalamang ang nagpetisyon dito. Kasi, halimbawa, pinatawag sila ng sabay, tas isa lang ang dumating. Sa kaso, ganun eh, no? Ito yun ang kaso. Ito yung kinasuhan. No? Wala itong uh, kinasuhan. No? Yung nagkaso, andun lagi. Halimbawa, ilang beses na, nandun. Ilalakas po yung kanyang uh, petition doon. Baka katigan pa siya o panigan pa siya ng Supreme Court. No? Baka mainis yung Korte Suprema eh, ganyan-ganyan. May nagpetisyon sa inyo, hindi mo man lang sinasagot ito, sasagutin nyo lang naman eh. Binibigyan nga kayo ng panahon para uh, magpaliwanag dito sa petisyon para magkaroon agad ng desisyon. Eh mamaya niyan eh, dahil hindi sila sumasagot-sagot agad eh, desisyonan agad ito ng Korte Suprema na sige, dahil hindi sila sumasagot, unconstitutional itong batas na ito. Ah, tugtog, oh, martilyo. Tuwan-tuwa si Attorney Macalintal na panalo niya na naman pangalawang beses ang kanyang petisyon. No? Iyon ay kuwan ko lang ha. <laughs> Huwag niyo sabihin na, huwag niyo isipin na yun talaga yung mangyari. No? Nakakalamang lang si Attorney Macalintal kapag hindi tutugon. Agad-agad. Sa una, okay pa yan. Unang ten days, ah, okay, okay pa yan na hindi agad sila makatugon. Kasi may trabaho ang Comelec, busy-busy ang Comelec. Or pwede naman mag-utos si Chairman Garcia na gawan mo lang ako dyan ng written at uh, ipadadala na doon yung ating tugon sa Supreme Court. Ganon din sa Palasyo, kahit busy-busy ang uh, presidente yan, na-inform na yan No? Kaya lang, eh, siyempre, isang team dito sa kabila eh. Itong mga respondents, isang team yan. Meron pong teamwork yan. Alam na nila yan siguro kung kailan sila dapat na tutugon. So, pwedeng sabay-sabay na yan eh. Di ba? O, palalampasin muna nila itong uh, ten days na ito. <laughs> Pwede ganun na mangyari dyan. Palampasin muna natin yung ten days na yan. Tapos sa susunod na patawag na tayo tumugon dyan. Kasi meron pa naman din kontrapetition da, kontrapetition na kailangan din sagutin ni Attorney Macalintal eh. Di ba? Sigurado yun. At yung magiging uh, maaari, yung magiging tugon ng respondents dito, yung gumawa ng batas, Kamara, Senado, ay uh, para sa lahat na yun. Isahan na yun. Kasi naisip ko eh, no? Kahapon may content ako na gano'n eh. So yung kanilang magiging tugon kay Attorney Macalintal ay applicable, applicable na rin po yun para sa iba pang nagpetisyon kasi isa lang naman yung pinipetisyon eh, kundi yung R A one two two three two. So para sa lahat na yung tugon na yun. Pwedeng pag-isahin na yun. No? Ang tanong nga lang kung kailan. Ayan. Pero lilinawin lang natin ulit ngayon bago tayo magtapos. Hindi po, porke hindi sila nakatugon agad, ay wala na. Hindi po ganun yun. Mali po yung paniniwala nyo na ganun. Batas po ang pinag-uusapan dito. Hindi po ganun yun. No, kahit sa mga maliliit na kaso, halimbawa may dinidinig, ilang beses po schedule yan, papatawag na yan. Ilang beses yan, mga apat, lima, bago talaga magkaroon ng hatol ang executive judge na humahawak. Siyempre, ang Korte Suprema, bago pukpukin yung martilyo na yan, ilang beses po yan. At kaya nga sabi ko sa inyo, mukhang mauubusan ng oras sa petitioner eh. Sa tingin ko lang, ah, hindi siya nagbabayas. No? Mahirap na po kasi ngayon, eh. Iba na po ang sitwasyon ngayon eh, compare dati na talaga namang unconstitutional. At ito na kinontra-petition nga, no? Liga ng mga barangay pa. Yan, at ang humawak, ang pinaka-abogado nila dyan ay si Attorney Agra. Diba? Isa din nga election lawyer. Oh, kita niyo, para yung mga election lawyer at dati pa nga sekretarya si Attorney Agra, diba, ng uh, Korte Suprema. So alam na alam niya ang batas. Hindi siya magsasabi na ang batas na ito ay hindi naman unconstitution. Ito po ay konstitusyon dahil kami ay naniniwala na may kapangyarihan gumawa, no, or palawigin or isaayos ang termino ng mga barangay officials ng Congress dahil yun naman talaga ang kanilang trabaho, ang magpanukala, magpatupad ng batas Ayan, mag-a-adjourn yan sila. Iaakyat sa upper house. No? Alam mo, pag hindi nga okay yung batas, eh, pag di sila nagkakasundo, doon pa lang sa Congress, yung halimbawa may isang congressman nagpanukala ng batas at kapag hindi yan okay, mukhang hindi dapat, hindi kailangan na maging batas, doon pala sa Congress, mamamatay na yung batas. Pag nagbotohan sila at tatalo, doon pa lang wala na yung batas na yun. Eh, yun nga, eh, talagang ilan ba ang nakaboto nyo? Nasa two hundred plus. Talagang adjournment. No? Tapos, ayun na nga, hanggang sa napirma na. At ito na nga po ang umiiral na batas ngayon, mga kababayan, R A one two two three two. Ayan, ang nilalaman ay B S K E Term Setting Bill, ang petsa gaganapin sa November twenty twenty-six. Unang Lunes at natapat sa, yung unang Lunes kadalasan, eh halos ng uh, B S K E, no? Laging unang Lunes yan, di ba? Kung titignan natin. Puro unang Lunes. At yung unang Lunes nitong November ay natapat sa uh, All Souls Day. No? Sabi nga din niya uh, ng Liga ng mga Barangay, eh kahit naman matapat ng uh, ano yan, hindi naman po anong konstitusyon yun, kahit nga daw Pasko or ano, di ba? Uh, hindi daw issue yun, yung uh, kung saan matapat. Sabi yun ng mga abogado. Eh, Attorney Macalintal, abogado rin. Parehong abogado. Parehong abogado, ba't hindi magkasundo? Ba't hindi magkatugma yung kanilang paniniwala? Pareho lang ng ano yan, ng certificate yan. <laughs> Di ba? Oh, tayo pa? Tayo, forecast-forecast lang naman eh. Kumikomentaryo lang naman eh. Di ba? Ayan. So bago tayo magtapos, uh, lilinawin ko lang ulit sa inyo ha. Mga kababayan, ang nangingibabaw na batas, ang, nangingiba, ang nangingibabaw ay batas. Ano yung batas? R A one two two three two. Yung pinirmahan ni Presidente noong thirteen, mga kababayan. So update po tayo, hintayin natin ang sagot dito ng S C or uh, kung uh, kailan sasagot itong respondents. Yung Palasyo, Comelec, Kamara, at Senate. Okay, nandito lang. Maraming salamat. Pa-share, comment ulit, and subscribe. Nandito na lang. God bless.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.